Hello guys, good evening! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, para maghatid na naman sa inyo ng panibago niyang video. So to this video guys, magluluto tayo ng ginisang monggo. Pero ang ano dito ay magha-harvest tayo sa harapan ng spinach para isahog natin ito. Ayan, so intro, pasok! So ayan guys, ito yung mga ano natin, i-harvest na natin. Pwede na yan i-harvest guys, as you can see, mga yan. And dun din sa kabila. So ayan, i-harvest na natin guys. Mm, ang laki. So ayan. Itong malalaki lang ang kukunin natin guys kasi marami pang maliliit dun sa baba. Para makalaki naman yung iba. So yan guys, ito yung na-harvest natin na ano ko. Ayan, as you can see, ang gaganda oh. Mm, ma ano pa yan, malambot pa yan guys. Ang sarap ito din, makakain din guys itong tangkay na malambot yan, parang sitaw. Ayan, so ayan, huhugasan natin para isahog natin dito sa ating monggong pinakuluan natin. Ayan. So yan guys, start na tayo magluto ng ginisang monggo. Lagay na natin yung ating So ang gamit ko guys is garlic na powder kasi wala akong garlic, naubusan ako. Ayan. Then ilagay natin itong ating dilis. Ayan.
Ayan, masarap to guys, ginisang monggo with dilis. So ayan guys, ilagay na natin yung ating spinach. Mm, ang dami, pero ilagay na natin yan lahat guys kasi pag maano yan luto, bababa. Ayan. Ang dami yan, oh, lahat na yan. Ayan, luto na po ang ating spinach at monggong ginisa. Ayan, so magple-plating na tayo at kakain na ang inyong lingkod.
So yan na guys yung ating ginisang monggo with dilis and spinach. Ayan, kakain na tayo guys. Sarap! Thank you for watching!
Yeah!